Muna guys, nandito ako sa Dasmariñas. Yan oh. Yan, town country, no? Yan, Dasmariñas yan guys, oh. Layo na pala. Ayan. So, nandito na tayo sa may pick up location, no? Ng pina-pick up sa atin na gadget, no? Or gamit sa CCTV camera. So, ito guys, oh.
Hoy! Mga bunganga nyo!
So, malayo din, no? Nasa 38 kilometers.
Tahiin nyo!
So,
Matutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
lock natin yung motor, baka nakaw. So, ayan. Akyat tayo guys sa taas. Ayun. Knock, knock. Ay, hello ma'am. Bali, ako yung pipick up ng product na in-order ni Lloyd Palma to Mindanao.
Saan papunta yan, sir?
Mindanao.
Anong company po?
Tinawagan ko na yung si sir eh, yung boss mo ata yon. Yung ipapa-LBC sana, kaso hindi aabot. Kaya ipapa-airplane na lang. Lloyd Palma.
Anong order niya, sir?
Para sa CCTV yun, ma'am. Yung wala nang si Lloyd Palma ba, ma'am? Wala nang ibang order. Sabi ni sir yung tinawagan ko, akit na lang ako dito eh. Naka-ready na daw yun.
Sa AdSense yan, sir?
Pa.
Sa AdSense po?
Oo.